Wala nang hihigit pa sa pagmamahal ng isang ina. Ito ang pinatunayan ng kwento natin ngayon, na kahit anong pagsubok pa ang harapin sa buhay, ay gagawin ng ina ang lahat para sa kanyang anak. Hatid ng Phenom Stories ang kwentong ito na tiyak kapupulutan natin ng aral at inspirasyon. Bawat araw ay matinding pagsubok para kay Carol. Hindi niya alam kung saan niya hahagilapin ang ipapakain sa 4 na taong gulang niyang anak na si Albert. Bukod dito, problema pa niya ang ibabayad sa narirentahan niyang maliit na kwarto dahil hindi sapat ang kita niya sa trabaho sa palengke. Kamot ulo na lang si Carol habang nakatingin ito kay Albert na naglalaro mag-isa. Nagkamot siya ng nagkamot ng ulo habang nag-iisip ng solusyon sa problema niya. Si Carol ay mag-isa lang na nagpapalaki sa anak niyang si Albert. Hindi niya kilala kung sino ang tatay nito dahil nangyari ang lahat noong sobrang lasing siya kasama ang kanyang mga kaibigan. Kung may alam man siya, Jack ang palayaw nito at gusto nitong ipalaglag ang sanggol sa sinapupunan niya. Gayunpaman, hindi niya pinalaglag si Albert. Desidido siyang palakihin niyang normal at mabuting tao ang bata, kahit na mag-isa pa siya. Narinig ni Carol ang malakas na katok sa pinto. Nagulat siya at napatingin dito. Umiiling-iling na parang alam na niya ang susunod na mangyayari. Naku po, bulong ni Carol. Carol, alam ko nandyan ka. Buksan mo itong pinto. Pambubulabog nito. Wala nang pagpipilian si Carol. Dali-dali niyang binuksan ang pinto. Hoy Carol, anong petsa na? Akala ko ba magbabayad ka kahapon? Bakit tinakasan mo ko? Ano ka ba naman? Sana alam mong hindi lang ikaw ang may pinapakain na bunganga. Sabi ng babae. Umuusok ang ilong nito sa galit. Ang babaeng nagagalit ay ang landlady ni Carol, si Aling Kusing. Opo, Madam Kusing. Huwag naman kayo sumigaw sa harap ni Albert. Pagmamakaawa ni Carol. Tsaka, sa makalawa po, Madam, iaabot ko sa pinto mo. Sadyang nagastos ko lang po talaga ngayon. Pero babalik sa akin ang pera. Nakita ni Kusing na nakatingin si Albert, kaya naman naging mahinahon ito. Okay, ganito. Kapag wala pa rin ang bayad mo sa makalawa, sorry kay Albert ha. Maghahagilap kayo ng matutulugan kapag hindi ka nagbayad. Bulong ni Kusing kay Carol. Nakayuko lang si Carol habang binabantaan si Kusing. Alam mo rin ba, sobra-sobra akong naaawa sa bata. Hindi na nga nakakapagsalita, ikaw pa ang magulang. Umiiling-iling si Kusing. Samantala, nabasag naman ang puso ni Carol sa sinabi ng babae. Nagpipigil ito ng luha.
Noong umalis si Kusing, isinara ni Carol ang pinto. Napaupo siya sa likod nito at umiyak ng walang tunog. Kinabukasan, sa palengke ay kasama ni Carol si Albert. Dinadala niya ito sa trabaho niya dahil wala naman magbabantay nito sa kwartong inuupahan niya. Nagbebenta si Carol ng mga damit, duster, palda, white corner t-shirt at kung ano pa. Samantala, si Albert ay naglalaro ng kung anong makita niya. Totoong hindi pa nagsasalita si Albert. Iniisip ni Carol na baka kasalanan niya dahil hindi niya ito napapakain ng tama at kulang ito sa nutrisyon. Isa pa ito sa bigat na dumadagan sa kanyang isip. Paano ko ba mapapatingnan sa doktor si Albert? Kulang pa nga ang perang bayad ko sa kwarto. Ang palagi niyang iniisip sa tuwing may bumabanggit o pumapansin ng hindi pagsasalita ng bata. Matumal ang benta noong araw na yon. Katulad ng mga nagdaang 5 araw, halos isa o dalawa lang ang bumibili. Galit na galit ang may-ari ng shop. Isinisisi ang lahat dahil dinadala nito ang kanyang anak. Nang maduro si Albert ng may-ari ng shop, hindi nakapagpigil si Carol na hampasin ang kamay ng may-ari. Nagulat ang may-ari kaya sinabunutan niya si Carol. Hindi naman nag-atubiling magpigil dahil punong-puno na siya sa babae. Palagi niyang sinisisi si Albert kahit na tagong-tago ang kanyang shop, malayong malayo sa dinadaanan ng mga customer. Pinapanood lang ni Albert ang buong pangyayari habang nakaupo ito sa sahig. Nagpagulong-gulong ang dalawa. Mabuti ay may umawat sa mga katabing shop nila. Sa halip na bayad ang maiuwi ni Carol, ay galos at sugat ang nakuha nito. Naku, kulang na kulang ang bayad ko sa kwarto. Saan kaya ako kukuha? Malungkot na sinasabi nito. Nakatingin si Albert sa kanya. Malungkot ang ekspresyon ng muka. Nakita naman ito ni Carol. Niyakap ang anak. Huwag na huwag ka lang nilang kakantihin. Lalabanan ko sila kahit sino pa yan. Bulong ni Carol kay Albert. Hinalik-halikan ng ina ang buong mukha ng anak. Natutuwang parang hinahabol si Albert. Parang nakikipaglaro ito. Dito unang nakita ni Carol na magpakita ng ekspresyon ng anak niya, kaya naman nakipaglaro pa siya dito hanggang sa makatulog silang dalawa na magkatabi sa lapag. Kinabukasan ay napalaya sila ng kwartong tinutuluyan. Nagpunta sila ng bangketa kung saan nasa harap nila ang mga gamit nila sa kwarto. Hindi karamihan ng mga ito katulad ng dalawang monoblocks, mga kaldero at kalan, tabo at iba pa. Maging ang mga laruan ni Albert na luma ay binebenta rin nila. Tuyo na ang luha ni Carol. Nakahawak na lang ito sa ulo niya at walang iniisip na kahit ano. Nakahawak lang si Albert sa balikat niya. Mama?
Mama? Nagulat si Carol sa narinig. Ikaw ba yung nagsalita? Tanong ni Carol. Hinawakan nito ang magkabilang balikat ng bata. Isa pa nga, anak. Ma? Anak ko, ikaw nga. Nagsasalita ka na. Niyakap ni Carol si Albert na mahigpit. Kahit na puro kamalasan ang nangyayari sa buhay nila, hindi mapagkakailang talo lahat ito ng pagsasalita ni Albert. Mahal na mahal kita, anak. Magsalita ka palagi, ha? Walang kulang sa'yo. Walang problema sa'yo. Sila ang may problema, anak. Marami ang taong dumadaan. Tinitingnan ang mag-ina na tuwang-tuwa. Pinagtabi ni Carol ang dalawang monoblock para dito mahiga si Albert. Nakatulog na ito. Pinapaypayan ni Carol ang anak. Isip-isip niya, matutulog na lang siya kapag naibenta na niya ang gamit niya. Pinapaypayan ni Carol ang anak. Isip-isip niya, matutulog na lang siya kapag naibenta na niya ang gamit niya at pwede na silang umalis dito. Diyos ko po, sana po walang pulis na sumita sa amin dito. Hindi namin makakayang ilipat lahat ng gamit namin. Kaya po namin binebenta. Nananalangin si Carol sa Maykapal. Kinabukasan, ginising si Carol ng mga taong tumitingin sa garage sale nila kahit wala silang garahe. Tinawag niya itong bangketa sale. May isang ginang na pumakyaw sa halos lahat ng gamit nila Carol. Tabo, timba, dalawang monoblock, maliit na aparador, kalan at kaldero, maliit na TV. Teka, may papel po ba kayo para masuma ko ang total? Wala eh. Basta dalian mo, aalis na kasi ako, may meeting pa ako. Sinabi ng babaeng bumibili. Ano po? 1,726 po, Mama. Sabi ni Albert. Ha? Ano sinasabi mo, anak? Ang total, 1,726 po lahat. Ha? Sure ka, anak, ha? Hindi tayo lugi niyan, ha? Opo, Mama. Sabi ni Albert sa mama niya. Ma'am, 1,726 po lahat. Galing ah, saktong-sakto sa compute ko. Sabi ng ginang kay Carol. Ipinakita pa nito sa calculator ang nakuhang sagot. 1,726. Inabot ng ginang ang bayad. Halagang 1,730 ang binigay nito. Keep the change na raw. Isa-isang dinala sa likod ng sasakyan nito ang gamit na napamili. Habang gulat na gulat pa rin si Carol sa anak niya. Nak, paano mo nakuha yung sagot na yun? Pagtatanong niya. Ngumiti lang ito sa kanya. Hindi sinabi ang sagot. Halos maubos na ang tinda ni Carol sa dami ng bumibili. Binubulong naman ni Albert ang sagot kay Carol na lumalabas eksaktong total ng mga pinamili ng mga customers.
Paano? Pagtatanong ni Carol sa utak niya. Naubos na ang tinda nilang gamit. Naglalakad na sila ngayon. Bumili sila meriendang puto bumbong sa palengke. Anak, mag-usap nga tayo. 4 na taon ka pa lang, di ba? Opo, Mama. Bakit po? Paano ka natutong magdagdag bawas? Nagtinginan lang ang dalawa. Tumigil muna sila sa kinakain. Madali lang naman po mag-addition ah. Idagdag mo lang. Sa subtraction, babawasan mo lang. Dire-diretsong sagot nito. Namangha si Carol. Ang galing magsalita ng anak niya. Anak, paanong... Napatigil si Carol sa sasabihin. Naisip niyang, bakit niya ba pinagdududahan ang tanging anak niya? Napangiti na lang si Carol at niyakap mahigpit ang anak niya. Aray! Ma, aray po! Naisip ni Carol makitulog sa kapatid nito. Sumakay sila ng tren. Bawat estasyon ay binabasa ni Albert. Nanlaki ang mata ni Carol noong marinig niya ito. Paano siya natutong magbasa? Tanong nito sa utak niya. Nang makarating na sila sa apartment ng kapatid niya, pinaalis sila nito. Hindi raw pwede magdagdag ng tao sa building. Hindi naman malalaman ng may-ari na dito kami matutulog ah. Kahit ngayong gabi lang, ate. Kahit na, may violation na kasi ako. Hindi talaga. Sorry, Carol. Alam mong mahal na mahal kita kaso wala akong magagawa. Pasensya na. Sabi ng ate niya. Sabay isinara nito ang pinto. Nagtinginan lang ang magnanay. Ngumiti silang dalawa. Pareho ang iniisip. Nagpalipas sila ng gabi sa estasyon ng tren. Nagawa nilang magtago sa banyo. Noong isinara na ang serbisyo ay saka sila lalabas. Subalit, pati ang banyo ay nakalak. Mabuti at mabango ito. Nalinis mabuti. Kundi, makukulong sila dito hanggang bukas. Mas okay na rin to, anak. Tulog ka na, dali. Dito ka sa braso ni Mama. Paanyaya ni Carol kay Albert. Lumapit si Albert at natulog sa braso nito. Nakatulog din agad si Carol. Kinabukasan ay umalis na sila. Kumain ng almusal sa karinderya. Nagkataong kumakain din dito ang kaibigan at kamag-aral ni Carol dati. Kinamusta niya ito. Nagyakapan sila at nagkwentuhan ng mga nangyari noon. Ipinakilala ni Carol ang anak niyang si Albert. Tuwang-tuwa ang kaibigan ni Carol na si Patty kay Albert. Tinapat na ni Carol si Patty. Tinanong niya kung pwede bang makitulog kahit ilang araw sa kanila. Mabilis namang sumagot ito ng, "Oo naman, pwedeng pwede, kahit matagal pa. Ako lang naman tao sa bahay namin."
Talaga ba? Naku, maraming salamat, Patty. Buong galak na sinabi ni Carol. Niyakap niya ulit ang kaibigan. Nakalipat naman ng maayos sina Carol at Albert. Nililinis ni Carol ang buong bahay para pasasalamat niya sa kabutihang loob ni Patty. Samantalang si Albert ay nasa library ng yumaong magulang ni Patty. Sa libruhan, marami dito ay tungkol sa advanced mathematics, advanced science, dictionary, Wikipedia at iba pa. May mga chess books din dito na paminsan-minsan ay binabasa ng batang si Albert. Ang libruhan na ito ay pagmamayari ng namayapang magulang ni Patty. Isa silang mahusay na guro kaya naman napakaraming libro dito dahil napakahalaga ng edukasyon para sa pamilyang yon. Napagdesisyonan ni Carol na magtitinda siya ng merienda tulad ng banana cue, turon, kamote cue at iba pa. Balak niyang ilako ito sa kalsada. Iniwan niya lang sa bahay ang nagbabasang si Albert. Mabilis namang naubos ang ginawang merienda ni Carol kaya hindi niya mapigil ang tubang nararamdaman habang naglalakad siya pauwi. Bumili din ito ng ulam nila. Habang kumakain ang tatlo ay ikinuwento niya kay Patty at Albert kung paano mabilis na naubos ang paninda niya. Ikaw bata, kamusta ang araw mo? Okay lang po. Almost done ako magbasa. Wow! Nakatapos ng libro ang anak ko? Pagkamangha ni Carol. Ha? Marunong ka na magbasa? Akala ko picture book lang tinitingnan mo. Binabasa mo pala? Aling libro yon? Authored by R.D. Sharma, Objective Mathematics for G-Main, and other engineering entrance exams, set of 2 volumes. Sambit ng bata. Napabaling sila ng tingin kay Albert. Kaswal lang itong kumakain ng ulam nito. Naiwang nakanganga ang dalawa. Gulat na gulat. And I finished the whole library. That was some collections. Thank you, hinayaan niyo ako magbasa. Nagbow pa ng maliit ito sa kanila bago tuluyang umalis sa mesa. Tapos na siya kumain. Naiwang nagtataka ang dalawa. What? Natapos ng anak mo yung mga libro doon? Ang dami niyo na. Pagtatanong ni Patty. Hindi pa rin siya makapaniwala kaya tinuloy niya na lang ang pagkain. Nagliliwanag naman ang mata ni Carol sa posibilidad na ang anak niya ay isang henyo. Noong fiesta, nagsagawa ang mayor ng iba't ibang activities at isa na rin dito ang Quiz Bee. May pabuyang 5,000 ang mananalo sa contest, kaya naman sumali si Albert dito. Nagpanggap si Albert na 10 taong gulang na siya. Madami ang naging kalahok ng Quiz Bee, mula sa matanda na professor hanggang sa tambay sa kanto na gusto lang mapansin ngayong piyesta. At si Albert na pinakabata sa lahat. Bago pa magsimula ang tigasan ng talino, tuwang-tuwa silang makitang may batang kasali sa Quiz Bee. Noong una ay tumatawa pa ang iba. Tinatawanan si Albert. Hoy bata, marunong ka na ba magsulat ng pangalan mo?
Pangaasar ng isang kalahok. Oo nga, walang iyakan ha. Natatawa ang isa pang kalahok. Inasar din siya ng professor. Huwag ka magsusumbong sa mama mo ha. Hindi ito pinansin ni Albert. Nahulaan na niya mangyayari ito. Subalit, noong magsimula na tagisan ng talino, ay kumamot na ng ulo ang mga ito. Isang bagsakan ng mga tanong, nakasulat lang sa papel ang mga sagot ng mga kalahok, at isang bagsakang 25 na tanong. Iba't ibang kategorya at subjects, may easy round hanggang pahirap ng pahirap, ang expert round. Binigkas na ang score nila isa-isa. Sa ngayon, ang pinakamataas na score ay 18 over 25, ang matandang professor. Palakpakan ng mga tao. Subalit noong sinabi na ang score ni Albert, 25 over 25, gulat na gulat ang lahat. Si Albert ang nanalo via perfect score. Mga kababayan, mag-ingay tayo! Nagsigawan ang lahat dahil sa pagkamangha nila kay Albert. Gulat na gulat din si Carol at Patty. Hindi nila inaasahang perfect score ang makukuhang marka ni Albert. Henyo ka nga talaga, ang nasabi ni Carol. Tinawag ni Albert si Carol para paakyatin ang stage at samahan siya dito. Dito nagpa-picture ang mayor nila kay Albert. Sinabi nitong ipatest ang talino ni Albert dahil kailangan na kailangan ng bansa natin ito. Kinabukasan ay nagulat siya nang biglang punong-puno ng media ang harapan ng bahay nila. Gusto nilang interviewin si Albert. Nalaman ng mga media na nanalo ang 10 taong gulang na bata sa tagisan ng talino laban sa isang professor. Na-stress naman si Carol. Nahihiya siyang napakalaking abala nito para kay Patty. Subalit noong tingnan niya si Patty, nasasabik pa ito at tuwang-tuwa sa nangyayari. Sinunod ni Carol ang sinabi ng mayor. Laking gulat niya na ang lumabas sa test ng IQ ni Albert ay nasa bandang 190. Isa nga itong henyo. Kinausap ng tauhan sa gobyerno si Carol. Nag-o-offer ng scholarships para sa advanced classes ng iba't ibang subjects. Hindi agad tinanggap ni Carol ang offer. Sinabi niyang pag-iisipan muna nila ito. Pagka-uwi nila ay niyakap niya ang anak. Hinalik-halikan. Tinanong niya kung ano daw gusto nitong kainin. Sumagot ito ng itlog daw. Kinabukasan, habang nagtitinda ng merienda si Carol ay may humintong kotse sa harapan niya. Nakita niya si Jack. Nanlaki ang mata niya. Naalala niyang ito ang kasama niya noong gabing yon sa bar. Carol, is that you? What a coincidence. Hi! Sabi ni Jack. Naglakad lang mabilis si Carol. Iniiwasan niya ito. Hinabol naman siya ni Jack. Teka, teka, Carol. Please, mag-usap tayo. Lalo lang nagmadali si Carol. Okay. Aaminin ko na. Huminto si Carol at hinarap si Jack. Nandito ka para kay Albert. Kasi nalaman mong henyo siya. Galit na galit si Carol kay Jack.
Oo, gusto ko siyang kunin. Habang nag-aaral siya, kapag tinanggap mo na ang offer, ako ang magiging guardian niya. Biglang may lumipad na sampal sa mukha ni Jack. Nagulat siya sa nangyari. Loko ka pala. Pagkatapos mo kaming iwan, pagkatapos mong hindi panagutan ang nagawa mo, tinakbuhan mo ako habang nagbubuntis. Hindi ka tunay na lalaki. Sinabi ni Carol sa kausap. Nagsimula na siyang maglakad palayo. Alam mo mas maaalagaan ko siya kaysa sa'yo. Sigaw naman ni Jack. Lalo pang bumilis sa paglalakad si Carol. Nang makauwi na si Carol, nakita siya ni Albert. Ma, bakit ka po umiiyak? Dahil po ba sa akin? Tumingin lang si Carol sa anak niya. Tuwang-tuwa siya na siya ang mama nito. Dahil po ba matalino ako? Hindi anak, may problema lang si mama. At alam kong alam mo na hindi ako iiyak dahil matalino ka. Sobrang proud nga ako sa'yo. Sabi ni Carol. Niyakap niya ito ng mahigpit. Ikaw anak, anong gusto mo? Gusto mo bang umattend sa advanced classes na yon? Teka, ano bang gusto mo maging paglaki? Pag-uusisa ni Carol sa pangarap ni Albert. Gusto ko lang po maging anak niyo. Nagulat naman si Carol sa sagot. Hindi niya mapigilan ang luha niya kaya niyakap niya ang bata. Umiiyak ka po ba, Ma? Hindi anak, umaambon lang ata. Mahal na mahal kita anak. Mahal na mahal din kita, Mama. Masayang masaya silang dalawa. Pinagsasaluhan ng bawat tahimik na sandali ng kanilang buhay. Sa kagustuhan din ni Albert, pumasok ito sa advanced classes na binigay ng gobyerno. Binigyan din sila ng allowance nito at subsidy dahil sa nag-aaral ang kanyang anak dito. Iba't ibang mga taong professors ang kasama ni Albert dito. Hindi lang lahat Filipino, may iba't ibang lahi pa. Sinubukan naman kunin ni Jack si Albert. Nagpunta pa ito ng korte para makuha ang bata. Pero lumaban si Carol. Kumuha siya ng magaling na abogado sa tulong na rin ng mga mababait at mamamayang nag-abot ng tulong noong malaman ng kwento ni Carol at ni Albert. Noong pinapili si Albert, walang pag-iisip na tinuro niya ang mama niya. Umaasenso na ang buhay ng mag-inang si Carol at Albert. Sa halip na lumipat sila ng tinitirhan, pinagawa nila ang bahay ni Patty. Masayang namumuhay ang tao sa iisang bubong. Habang nag-aaral si Albert, pinagsosolve naman siya ng complex math problems ng gobyerno. Nakakatanggap siya ng malaking allowance dahil dito. Kaya naman, parang nagtatrabaho na si Albert. Tinitiyak niya na hindi makakasama sa ibang bansa ang mga problemang sinosolve niya. Kahit na natuklasang henyo si Albert, hindi naman nagbago ang samahan nilang mag-ina. Mas proud na proud pa si Carol pero hindi nagbabago ang katotohanang bata pa rin si Albert at kailangan niyang protektahan sa maraming bagay. Matapos ang klase ni Albert, dumidiretso sila ng park ni Carol para kumain, magkwentuhan, at para makihalubilo at makilaro si Albert sa iba pang bata.
Thank you, Mama, sabi ni Albert. Ha? Saan? Nagulat naman si Carol sa pagkarandom. Sa lahat-lahat po. Nilabas ni Albert ang pinakamalaki at pinakamatamis niyang ngiti. Ngumiti din pabalik si Carol at sinunggaban si Albert. Niyakap ng mahigpit at hinalik-halikan niya ito habang kinikiliti. Kayo mga ka-Phenoms, anong masasabi niyo sa kwento natin ngayon? Nagustuhan niyo ba ang kwento ng single mom na si Carol at ang batang henyo na si Albert? Comment niyo naman sa baba. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod, dito lang sa Phenom Stories.